Meron ka ba ng kailangan kong commemorative coins? Alamin ang uri, kondisyon, kung ilang piraso ang kailangan, kung paano ang proseso ng pagbili. Magandang araw mga katroopers.
Welcome to our channel.
Uh, one piso, Artemio Ricarte, one hundred fiftieth birth anniversary. Yan po ang reverse at obverse. Uh, three pieces needed po, brilliant and circulated. Babayaran six hundred per piece. one piso, one hundred birth anniversary of Horacio Costa. Yan po ang obverse at reverse. three pieces needed po, five hundred fifty per piece. At one piso, one hundred fiftieth birth anniversary of Isidro Torres. Reverse at obverse po, ayan. three pieces needed, brilliant and circulated, five hundred per piece. Narito ang instruction kung nais nyo magbenta sa amin. Mga ka-troopers, i-post ninyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa R R Coin Troopers slash coin.
Dapat po ipakita ninyo ang obverse at reverse ng inyong mga barya.
Susuriin namin ang mga ipinost ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o criteria, agad namin kayong kukontakin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin na hindi kayo gagastos at walang magiging hassle on both sides.
Bawat baryang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay.
At importante po na i-like ninyo ito sa ipopost ninyong picture upang hindi magkalituhan.
Ang ipaprioritize namin ay ang mga sumusunod sa proseso.
At narito po ang code para sa baryang kailangan namin. R R zero four three one nine two.
Mga ka-troopers, please don't forget to like, subscribe,
Salamat po. God bless. And hit the bell button
para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin.
para sa karagdagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins.
Thanks for watching. Until then!
God bless!